Jampol, pasensya ka na. Naabala pa kita. Sinamahan mo ako.
Ayos lang. Sinusulit ko lang yung oras. Baka kasi tanggapin ko na yung trabaho dun sa Indonesia. Tata, sandali lang. May sabihin ako sa'yo.
Ano yun? Anong ibig sabihin nito?
Ah, ah. Huwag mo nakitaan si Francis. Umuwi na lang tayo, Tata.
<laughs> Bakit? Hindi kita maintindihan.
Tagal na kitang mahal. Bigyan mo lang ako ng pagkakataon, Tata. Papatunayan ko sa'yo na mas okay akong boyfriend kaysa sa Francis na yun. Gagawin ko lahat. Liligawan kita. Sabihin mo lang na may chance ako dyan sa puso mo. Hindi ko tatanggapin yung nag-aantay sa aking trabaho sa ibang bansa. Tata, piliin mo lang ako, please. Bigyan mo lang ako ng pagkakataon na ligawan kita, Tata. Hindi ako aalis dito. Sabihin mo lang.
Hindi ka nagpapaulan, Tata.
Bakit ngayon ka lang? Sabi mo alas siyete, alas diyes na kaya. Uwi na ako.
Ba't ka uuwi?
Eh, ang tagal mo dumating eh.
Hindi naman kasi alam na hinihintay mo ako, Tata. Tapos, hindi ko kayang tiisin na makita kang mabasa sa ulan. Kaya nilapitan na kita.
Ah, so wala ka talagang balak na kitain ako.
Para saan pa? Nakita ko kayo nag-uusap ni Jampol. Kinausap ka niya, nakiusap siya kung pwede siyang piliin. Sinakap mo siya. Ang tanga-tanga ko, Tata. Kaya, I respect you if talagang pipiliin mo si Jampol.
Ano ang pinagsasabi mo? Wala naman kami ni Jampol.
Ano ibig mo sabihin?
Jampol, sa tingin ko, mas mabuti kung tatanggapin mo yung trabahong gustong ibigay sa'yo sa ibang bansa. Ayoko naman na ako pa yung makahadlang sa pag-abot mo sa mga pangarap mo.
Yo, Tata, ikaw yung pangarap ko eh.
Isang karangalan para sa akin na mahalin mo ko. Pero alam mo, sobrang bait mo. At yung kabaitan mo, yung pagmamahal na gusto mong ibigay sa akin, hindi ko deserve yan.
Gusto ko din maging masaya ka. I'm sorry. Pinagsasabi mo? Niyakap ko si Jampol tsaka kinausap ko siya kasi nagpaalam na ako sa kanya.
So, ibig sabihin ganito na.
Kasi ikaw yung pinipili ko, Francis. Napatawad na kita. Lahat ng galit ko sa'yo, yung hinanakit ko sa'yo dahil sa mga pinagdaanan natin. Wala na yun. Natitira na lang sa akin yung pagmamahal na meron ako sa'yo. Pinipili kita kasi mahal kita.
Maganda ka, Tata.
Di man nagtapang kapit ang pag-ibig aaminin. Kung di pipiliin makasama ka, kung sa lilim lang pala, kung sa lihim lang pala, maging ang mundo ay mas lilim.